Hello followers at mga idol, ito na naman ang inyong lingkod, si Nonoy, na nagsasabi sana, nasa mabuti kayong kalagayan sa oras na ito. For today's video, ang isi-share ko po sa inyo ngayon ang pinaka-basic ng shoplifter case filing, at gagawin ng guard mula sa pag-aresto hanggang sa pagsampa ng kaso sa korte kapag nakahuli ng shoplifter. Ang shoplifter ay pwede lang hulihin ng guard sa dalawang pagkakataon. Una po, in flagranti delicto, caught on the act o nahuli sa akto ni guard, halimbawa kinuha ng shoplifter ang item sa estante at nilabas sa grocery store na hindi binayaran sa cashier at personal ito na nakita ni guard. Ikalawa po, pwede hulihin ng guard ang shoplifter sa pamamagitan ng hot pursuit, halimbawa, nagradyo ang civilian guard na ang customer na lumabas na may ganitong description sa grocery store ay may dalang item na di binayaran sa cashier. Sa dalawang senaryo na nabanggit, ang gwardiya ay pwede magsasagawa ng pag-aresto sa shoplifter at saka kapkapan, search incident to lawful arrest. Kailangan ay recover ang stolen at kuha ng picture ang mga ninakaw na item bilang ebidensya. Mas advisable na hindi na dadalhin sa security office na palaging ginagawa ng mga malalaking department store sa tuwing makahuli ng shoplifter. Tanong kasi dyan, bakit pa dadalhin kung pwede naman gagawin ang pagdokumento mismo sa lugar saan nahuli ang shoplifter o sa safe na lugar na di masyadong matao. May pagkakataon na ang department store kapag nakahuli ng shoplifter ay makipag-bargaining o makipag-areglo sa suspetsado. Ang madalas mangyayari dyan ay i-offer ng department store management sa arestado na hindi na magsasampa ng kaso sa shoplifter sa isang kondisyon kapag magbayad ng three, five or seven times sa halaga ng item na ninakaw ng shoplifter. Aba, malaking negosyo yan ah, huwag natin gayahin yan dahil wala na tayong pinagkakaiba sa shoplifter. Maaaring pasok yan sa robbery, extortion laban sa security force ng establishmento. Yari kang gwardiya ka, may nangyari ng kasong ganyan, na nagsampa ng kaso ang alleged shoplifter laban sa security personnel na nag-aresto sa kanya. Lagi natin tandaan na ang papel ng guard ay arestuhin o hulihin lamang ang shoplifter at i-turn over o itawag agad sa pinakamalapit na police station alinsunod sa Article one twenty-five of the Revised Penal Code, delay in the delivery of detained persons to the proper judicial authorities, dahil dapat nakafile sa loob ng twelve hours ang kaso sa korte kapag simple na pagnanakaw lang ito, mula ng pagkaaresto, para mapasailalim sa inquest proceeding.
Ano nga ba ang inquest proceeding? Ito po ay madaliang pag-imbestiga ng inquest prosecutor sa nahuli ni guard at nakulong sa police station. Sa inquest proceeding, titingnan lang naman ng prosecutor ang referral document ng police, judicial o complaint affidavit ng guard at iba pang ebidensya, para malaman ng inquest prosecutor kung may paglabag sa batas, anong batas ang nilabag, at tama ba ang pag-aresto at pag-detain sa shoplifter o respondent. Kapag tama, gagawa ng information ang prosecutor at iaakyat ito sa korte. Kailangan ng security office ng department store, huwag magpakaangkaang sa pag-turnover sa pulis, dahil i-evaluate pa yan ng prosecutor's office, malamang kakapusin ang dose oras dyan. Hindi naman kasi nakalagay sa batas kung twelve hours ay mag-start sa police o sa prosecution or else baka ma-dismiss ang kaso at mag-regular filing ka na lang. This video is for interaction purposes only. Kung kayo po ay bago pa lang sa page or channel ko, huwag pong kalimutan mag-like, follow, share, subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Ito ang inyong kaibigan, si Nonoy, na nagsasabi, maraming salamat po.